Sino siya?
Sino?
Siya si Jimmy, isang matapang at palabang marino na komiks character at tinaguriang Kapitan Tornado. Kinatha, sinulat at iginuhit ito ng veteran Filipino komiks illustrator writer novelist na si VirgilioRedondo at nalathala ang kasaysayan at pakikipagsapalaran ni Kapitan Tornado sa mga pahina ng Special Komiks ng Ace Publication noong 1961. Ang Filipino komiks illustrator at international artist na si Nestor Redondo ang gumuhit ng cover illustration. Pero sa mga huling isyu ng nobelang ito ay si Nestor Redondo na rin ang gumuhit ng inside pages. Isinalin ito sa pelikula ng Hollywood Far East Production sa ilalim ng pamamahala ni Direk Fely Crisostomo at ang aktor na si Eddie Rodriguez ang gumanap sa title role.
Okay!
Next time, more info about Filipino komiks character. Thank you very much and God bless you all.